Ang mga kapatid natin sa ilang bahagi ng West Luzon, niyanig ng lindol kanina at kaninang umaga po yan. Pero wala naman daw dapat ipangamba sa nangyaring lindol. Magbabalita si Carla Lim.
Alas 6:08 kaninang umaga, isang magnitude 6 na tumagal ng 15 segundo ang na-monitor ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa bahagi ng West Luzon.
Yung mga natutulog ay nagising na during the shaking at ang inaasahan natin ngayon ay mga maliliit lang na paggalaw.
80 kilometers ang layo ng epicenter sa kalupaan ng Candelaria, Zambales, kaya't mas malakas na pagyanig ang naramdaman sa bahaging ito. Naitala ang intensity 4 sa mga lugar ng Candelaria, Santa Cruz, Masinloc, Subic at Iba ng Zambales. Kabilang din ang Dagupan City, Bugallon, Villasis at Bolinao sa Pangasinan, maging sa high-rise area ng lungsod ng Makati. Intensity 3 naman sa Clark at Lubao sa Pampanga, San Fernando, La Union, Pasay City, Taguig City at Quezon City. Intensity 2 sa Bacoor, Cavite, Plaridel at Bulacan. At Intensity 1 sa Tagaytay City. Ang naturang lindol ay namataan sa bahagi ng Manila Trench na isang active fault o ang bitak ng lupa na madalas na nagpo-produce ng lindol. Dito sa bahagi ng kanlurang Luzon, nakapwesto ang Manila Trench na isang active fault at dahil nakapwesto ito sa ilalim ng karagatan, sa oras na mag-produce ito ng mababaw na lindol na hihigit pa sa magnitude 6.5, posibleng kasunod na nito ang banta ng tsunami. Pero wala naman daw dapat ipangamba sa nangyaring lindol kanina dahil malayo itong sundan ng tsunami.
Hindi kami nag-alert for tsunami dahil magnitude 6 nga lang siya. Although may kababawan, ang tingin namin na hindi naman siya kaya mag-generate o gumawa ng tsunami.
At dahil wala namang kakayahang mapredict ang mga susunod na lindol, paalala ng PHIVOLCS sa publiko na palaging maging handa, lalo na sa mga nakatira sa baybaying dagat na malapit sa Manila Trench. Carla Lim, News 5.